Alright. Good morning, guys. Cheren, cheren. Ayan. Oras is four eleven. Yan, hinihintay natin yung mga tropa guys. So, hindi na po ako nakatulog sa totoo lang. Kasi nagchat sila kanina gabi, uh, nung gabi, magkakape raw kami sa malayo. So susubukan na <laughs> sumama sa kanila. Kasi first time ko rin gumala sa ganitong mga oras. At yung pupuntahan po nila, ay first time ko rin din pong mapuntahan. Alam nyo naman po si Nganga, eh hindi gala. Dito lang ako, uh, dorm, kapilya, tsaka sa work. Yan. So, hintayin natin guys. So, hintayin natin. So, alright guys, eh, nandyan na daw sila sa tunnel. Tingnan natin. Eh, nasa tunnel na daw sila. Ayan. Ayan. Ito nga kung nasaan sila dyan. Baba ng tunnel. Ayan. Tingnan natin kung nasaan banda sila. Ipababa daw sila ng tunnel. Ayan. Nasaan na kaya yung tunnel? Ayan yung tunnel guys. Ganda. Ayan na siguro. Ayan na nga. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na sila. Ayan na. Hindi ako nakita. Hindi ako nakita. Dito. Ayan. Tunnel. Dito nila ako susunduin guys sa kapilya. Kasama ko sa work, mga boss ang mga yan. Pero ako susunduin. Ayan. Ah, iba talaga pag malakas ka sa mga tropa. Ayan. Paano ka magaling makisama sa mga tao? Yan ang sukli niya. Kung may lakad, yan, nagyayaya. Maya, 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 maya. Ayan na lang. Ang ganda ng sasakyan. Ito po yung dinrive ko nung nakaraan.
Ayun na. Alright. Uh, good morning. Good morning. Tara na. <laughs> Tara, tara, tara.
Dito ka lang ako kay Sarben.
Ay, okay.
Dito ko.
Dito ka sa una.
Para tagabasa ng mapa.
Sino?
Ikaw.
Hindi, nag, ano.
Dito ka na nga.
Pamaya na.
Dito ka na.
Yan na guys. Yan. Ang sarap sasakyan pala ng kotseng to guys kasi kompleto recados. Ayan. Hello. Hi. Hi. Wala blurred.
Video na rin. Dito alam sa...
Yan.
Dito rin tayo papuntang Longtan eh.
Dasi.
Oh, ayaw ko na buhay yung bata, di nine years. Grade three na.
Wala na tayong makita sa seven eleven.
Labas na yung mga bigatin na mga boss natin. Ay sus! Ang lakas ng spring niya sir ah. Yan. Saan tayo dadaan? Naga, naga Herma.
Oo, yan. Yung nagamay
Bili tayo ng tinapay.
当我里面的。然后，
Ni hao.
然后呢？
Anong kape? Ah, bibilin mo.
Hindi ko alam sa kanila.
May kape ba sila rito?
Ano bibili natin pera na? Meron ka doon, no?
Ay, nandun, nandun pala yung kape.
Saan na?
Doon, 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 doon. Ayun, ayun. Magsalita ka, Alpe. Yung mga ano.
Nako, tape nag uh, suga. Ichi jiao la. <laughs> Yo, meron ikaw magsalita.
Ang galing, ang galing siya, no?
Magaling na ako mag-check ko, apa isa.
Kahit ano na, sir.
我们去那个 seven eleven，然后我们去拿那个苏格苏格 latte，我们去那个Ximenteng，然后我们一苏格人来那 个开始。
O, pwede ka nang maging ano. Ah, ang galing talaga ng tropa na to.
<laughs> 那个 老板外面的，Ayoko makangano.
Ah, sisikat ka niyan.
<laughs> 不好意思。
Taga Kiliboy, may loob to.
Wala.
Wala.
Ay, naku, naku na.
May motor.
Pwede bang pumunta dyan?
Dito ka na na-assign ano, ng amo mo.
Ha? Grabe naman dito.
So alright guys, ayan, binabaybay namin ng kalsada. Ang ganda oh, ang daming bundok pala rito, medyo malamig. Oo, kanina pa ako nilalamig, naka-aircon ka pala kami.
Saan dito?
Tapos, paakyat ba?
Hindi ko alam eh.
Parang puntang ano to. Falls.
Baka nabuka na tayo makita.
Subukan natin. Ay, iba.
Ha? Iba?
Sige, diretso mo na lang.
Eh, eh, iba.
Head southwest, then
Dito na.
Iba nga, iba nga.
make a U-turn.
Kurbada mo na lang.
Ha?
May U-turn tayo, U-turn. Ayan, kasi nililigaw kami ni Google Map eh.
Sharp right.
Dami-dami kasing kalsada, so kailangan sharp din yung mata. Eh, wala rin nakikita kasi dun sa may ano niya, dun sa mapa oh. Isa lang, malaking bull.
Parang ganito yung nangyari na.
Makakarami tayo ng ano dito.
Parang pinas na pinas din yung daan eh, no?
Oo.
Parang papunta sa...
Naka-aircon kasi tayo eh.
Tapos biglang nabuhay no, humabol.
Meters two kilometer. Lapit na.
Five minutes.
Mataas tayo. Nararamdaman ko yung tinga ko eh, nape-pressure. <laughs>
May pressure na.
So alright guys, nasa taas na tayo ng
Oo.
Sakit sa tenga.
bundok. Ayan, konti na lang, ah, dalawang minuto na lang Na tayo sa location.
Sir.
Ito yung pinupuntahan ng mga nagbabike din, di ba?
Susting.
Si Usting mostly.
Just man.
Oo. Taas na ng bundok. Yan, malamig nga.
Malamig nga.
Oo, malamig yung buga nito, oh.
Strawberry farm. May strawberry farm siguro.
Maybe.
Malamig.
Alright.
Ito rin yung pinuntahan sa may ilog, di ba?
Gusto namin pumunta doon, sir.
Nung, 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 nag-ilog tayo.
Ah.
Sa Baguio.
Ano?
Mag-ano kami ng buong pamilya. Gusto namin pumunta.
Sa?
Puntahan na namin yung dati. Gusto ulit puntahan.
Sa Baguio?
Oo. Ganda dun eh.
Bagyo, oo. Pero pag
Ayaw ko sa mga kuya ko.
Ba, may sasakyan naman kayo. Wala naman.
Ha?
May sasakyan.
Oo, gusto kaya na.
maraming galyang din pala rito, guys. Galyang.
Parang bihirang daanan to, no?
Oo,
Mag-transient na lang kayo.
No?
Baka mura.
parang bihira lang kasi ano eh,
Bihirang daanan.
Mag- Mag-hotel-hotel kayo, wala.
masukal eh.
Kaya
Ang mahal ng mag-transient, buong bahay na yan.
Maraming ahas dito, no?
Malayo.
Oo.
Sabi ko pa lang sa mga mama.
May, kung ilang araw yan.
Maraming exotic dito.
Oo.
Posibleng walang unggoy dito.
Two days. Ah,
Ha?
Oo, okay na yung two days.
o two days, one night, ganun.
Oo. Ang dami kasi.
Alpe.
Oh.
Ang dami kasi namin.
Ang bahay.
Gusto ng mama ko dun. Sige siya.
Taas natin.
Posibleng walang unggoy dito, Alpe.
Ay, oo naman.
Mayroon, no?
Parang sa amin, ang bundok makulot eh. <laughs> Parang
Sa Batangas. Ramdam ko mataas na.
Anong elevation na kaya to? Si Usting, alam niya na to, ah. Ah, ganito yung elevation niyan.
Kaya baka makasalubong natin sa stick.
Hmm.
Umalis yata ng dorm.
Hindi ba kasi Nimi eh.
Ha?
Sinimish.
Si Nimisyo, galing ata nung nakaraan dito eh.
Ni Misho.
Oo, ay hindi sa da Daxi pala.
Hindi yun nagbike, nag-swimming yun. <laughs>
Talagang matarik itong binabaybay natin guys, oh.
Kita na, paano na.
Taas na natin, sir.
Yung taas. Mataas talaga itong pupuntahan natin. Baka nasa ano na kami. Ah, uh, ayun, kita na lahat. Overviewing nga. Ayun, patay si Palaka. Hindi umiwas. Oo, mataas nga. Kung ano man na yung tinga ko eh. Parang nalalagyan na ng ano.
Babarahan.
Oo.
Para ka nasa airplane. Okay? Please put your seatbelt.
So alright guys, ah, magpa-park na tayo dito sa may ano. Kasi may mga
Kaya dito na tayo.
May mga tao yun,
sasakyan din naman.
Your
no?
Ayun, daming tao.
destination is on the right.
May mga tao na, sir, no? No, mga usok pa.
Hmm.
Maganda ang view.
May mga ano, vlogger dito pa eh.
Ayun. Ha?
Nag-vlog ka.
May nagbablog din.
Pwede mag-park na dito. Wala na.
Pwede, oh, dito na. Basta makapag-atras sila, okay na.
Mga Taiwan siguro yan.
Natural, buhat yung sasakyan ng dala eh.
Alright, baba na.
Order na.
Ah, isang kape po. Isang kape po.
Oo, uh, bali ito latte to.
Eh, mamaya, mamaya, doon na lang pagdating natin.
Latte. Galing pa ako ng ano, galing pa akong Kilong.
At saka palitan ko na lang ng tinapay, sir.
Ah, sige, okay lang. Palit na lang tayo sir.
Ah, sige. Uh-huh. <laughs> Uy, kita yung plate number. Sorry. Ayan. Yeah, papindo. Oh, ang galing, oh. Ang galing eh. <laughs> Sana all. Alright.
Kuha na kayo na kuha na, kuha na kayo.
Ang ganda ng view eh, no? Kuha ng tigi-tigisa, kuya.
Oo, para hindi na mahirapan si Alfie.
Kuha ng tigi-tigisa.
Ay na.
Hindi ka makapa... Bitbitin ko muna, hindi ka makapaghawak ng cellphone mo.
Ay, oo nga, no.
Di ba? Hindi ka makakapag-vlog.
Ay, sige. Ayan. Smile na, smile, smile.
Ang ganda dito.
Ah,
Mag-picture ka, Kuya Rylan.
kape.
Kuya Rylan. Ang galing ang ano ni Arte.
Ayun. Ayun, ang daming mga ano rito, mga photography.
Ang ganda dito, sir, no?
Photography ba yun? O photographer? <laughs> Alright.
Ba't may upuan yung table, ano?
Ayan. Yan sila. Wow. Mas maganda siguro dito pag gabi, no?
Kuya Rylan, mag-picture naman tayo dyan. Ano?
Uy.
Selfie. Yung apat.
Napasubo yung bagong laba.
Parang Taal Volcano.
Ayan guys, oh.
Bunga.
Ayun.
Ramdam ko rin, ang taas na kanina eh. Siyempre, yung tumaan sa tenga natin yung pinadayo talaga.
Ayan.
Bago, bago ako Kuya Rylan, magano ka Kuya Rylan?
Dami nga.
Tayong apat. Mag-picture ka, madam.
Ganda nga. Ayan, dami-dami ring mga photographer dito guys.
Malakas ang signal dito. Yan ang hinihintay nila eh. Yan na nga. Ako na. Di na. Mahusay yung Kuya Rylan ang cellphone mo.
May lumalabas na ano ito.
Ano ba yon? Ano yon?
Ayun sa ano.
Sa ano yon? Video mo, video mo, video mo. Hawakan ko lang? Oo, sige.
I...
Nandiyan ka, nandiyan ka.
I... Oo.
Yan Kuya Rylan, yan, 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 sige.
Oh, pati ito rin.
Pindutin mo yung kulay pula. Pipindutin ko? Nagre-record ba? Oo, okay na.
Steady ko lang ha.
Oo.
Ako din dapat. <laughs> Paiyak na. Paiyak na.
Maligalig. Ay tanga, hindi ko na pindot. Gagi.
Magsalita ka rin, sinagot lang kita eh. Ulitin mo na lang. Pero tawa ka mo sa cellphone ko lang, ulit daw.
我那个那个软体的
飞很远哦，飞很漂亮哦，云层很美。
还我昨天我昨天有我昨天有用另外一台的
因为我昨天我一装回来，我自己有点就会了。
啊，因为因为我说我我有好像被火过，那个东西会我用大陆机拉的，我我早上拿给他看的那那个大陆机超超超夸张的，比我还夸张，人家造起来，人家造起来。现在现在才几点？大家跑光光了。
Bye-bye. <laughs> May sumagot.